Hi, Scorpio! Last three months ng taon twenty twenty-four, anong ganap at gustong sabihin sa'yo ng taong mahal mo? Anong parating pa sa natitirang buwan ng taon? Okay. We'll be straightforward sa ating reading, love reading po. Just only take what resonates. Scorpio, message. Last three months ng twenty twenty-four, anong kailangan nyo marinig? Scorpio, habang ayan, tayo po ay live na live sa F B. Naghihintay tayo ng ilang members. May tumalon na. Mag-add pa tayo. Ika-cut ko sana pero tumatalon ng cards. Six of Cups reverse, Scorpio, last three months of twenty twenty-four, the Queen of Wands. Pa isa-isa. Scorpio, hindi ko to tatamisan. Ayan na. Queen and King and Three of Cups. Three and Six of Cups. Scorpio, last three months of twenty twenty-four. Buhay, pag-ibig, relasyon. Eto na, may celebration. <laughs> Eto, alam niyo kung nakapakinig kayo, na-live natin ito nitong mga naka, kahapon ata yun sa F B. Nasa Scorpio na tayo ngayon, nasa inyong sign na. Pero umaangat talaga yung celebration. The Three of Cups. Six of Cups. Sa mas practical, napakalawak rin ng usaping relasyon. Pero unahin natin kahit dito sa inyong mga social groups, friendship sector, or sa ilang relatives, sa ilang childhood friends nyo, Six of Cups, this is about your past. So, merong something kayong pwedeng pagsaluhan, pagsamahan, kung saan pwede kayong magkaroon ng connection ulit, may reconnection, ganyan. Guys, babalikan ko kayo sa ating live. Hi, Miss Ma, welcome. Ayan, buti may pumasok sa ating channel. Patawarin sa ilang ingay. Harapin na natin tong Scorpio muna. Okay? Nasa Scorpio na tayo, last three months ng taon, twenty twenty-four. Ito na, selebrasyon ng inyong mga puso. Maaaring ngayon pa lang, kahit sa simpleng pagpaplano, meron bang reunion na parating last three months? Or bilang yung pinaka-topic nga po nata-, natin, ayan, love messages tayo, why not? Actually, Six of Cups, para bang merong magbabalik. Ayan na naman sa pagbabalik si Moonchild. Or meron kayong makakakonekta kahit over the net ito with Three of Cups. Kumbaga, it could be an ex din po, ex-lover, or ex-friendship as I mentioned, kung saan, ayan, Queen and Knight of Wands. Kayo na to.
Maaring merong mabuo ulit na samahan or pagsasama sa mga susunod na buwang ito. Last three months guys, love reading tayo. Kung anong ganap, ayun na unang-una na, celebration, reunion, reconnection, may pag-init po ng inyong mga puso. Siyempre pa, kung ito lamang ay pahihintulutan nyo, it will be up to you. Kung magiging bukas kayo dito, it could be uh, party, reunion, um, ano pa ba? It could be ano rin naman, about your business, business event, ganyan, or even wedding. Why not? Reversal yung energy. So, pwede itong mag-apply sa iyo mismo or sa ilang taong ito na aking nababanggit. Maraming bumagsak dito na umaangat kung saan may ilang tao kayong makakasalamuha. Kung pahihintulutan nyo lamang, especially may kaugnayan from the past. Okay, at pa tayo, diretsahan lamang tayo. Scorpio, ano pang ganap? Anong ganap sa mga susunod na buwang ito? Last three months ng taon, twenty twenty-four, love reading, love message tayo. Ayan na, may sumasama na sa akin kamay. Planet Mars, the planet of energy, action. Higit kayong, ayan, kung aking i-apply along with your other cards, Queen, Knight of Wands, Three of Cups, higit kayong aangat. Yung inyong mga aura. Uh, maaaring higit kayong maging appealing, magnetic, yung para bang may spark. Hindi lang sa ano about sa love life, pero yung kayo mismo. Hindi nyo pa man yan ma-realize sa inyong mga sarili. But with Planet Mars, parang hina, nangahata kayo ng enerhiya. Nangihila kayo. Ang hirap niyong hindi mapuna or mapansin. Or talagang merong, ano, merong makakaalala sa inyo na ilang tao sa inyong paligid, as I've mentioned. And Scorpio, actually, ngayon pa lang, itong si Venus, and I know si Planet Mars ang umangat, pero add ko si Venus astrologically, right now is currently in your sun sign, your sign, Scorpio. So, Venus is the planet of love, attraction, beauty. It makes you more than beautiful. Parang ganun. Higit kayo naging attractive. Kung aking i-apply, lalo pa nag-iinit, on fire, yung inyong looks. Physically, mentally, emotionally, again, kung paano nyo dinadala ang inyong mga sarili. Kung pahihintulutan nyo, this is the best time, last three months of twenty twenty-four, to connect or reconnect. Paangatin nyo yung inyong mga boses. Or kayo mismo, sabi ko nga, yung kahit yung kayo lang, ang hirap nyong hindi mahin-, mahindian. Kumbaga, mapupuna at mapupuna kayo. Okay?
Kung about sa love lang din ito, Mars, nagiinit, nag-aalab. Ayan, maaaring may magbalik or merong parating someone new or magbigay daan ito, single, itong ilang taong ito na aking na-mention na may kaugnayan sa, sa ilang taong malapit sa inyong puso, especially from the past. It could be one of your siblings kung meron man, ilang friendship, uh, kapitbahay, <laughs> actually, three, naisip ko yan, astrologically, sa ilang neighborhood nyo. Para sa ilan, okay, hindi kailangan mag-apply lahat ng naiiwan natin, pero meron someone na, um, if you're willing lang din, okay? If you put yourself out there, if you connect, single, merong someone. Ayan, Knight of Wands. Isang taong matatawag niya ng Knight in Shining Armor. Why not? Blooming, glowing ang natitirang bare months na ito, ano, last three months of twenty twenty-four, usaping pag-ibig. Anong nais iparating ng taong mahal mo? Scorpio, diretsahan tayo. Anong nais iparating ng taong nasa isip mo, mahal mo? Pagdating, ayan na. Pagdating sa, ayan, <laughs> I miss you. Gusto niyo yan. I miss you. Marahil dahil kanina ko pa na-mention yung connection, reconnection, reunion. Merong nakakaalala, makakaalala, makakamiss sa inyo ngayon pa lang. Kaya umangat ang I miss you at, at walang papantay sa'yo. Walang papantay sa iyong kagandahan, kakisigan, Queen and Knight of Wands ay umangat. Mapupuna kayo. Parang I miss you. Ang hirap niyong hindi, hindi lang hindi makita or mapuna. Pero para ba ang hirap niyong makalimutan. Kaya walang papantay sa inyo. Kaya marahil may magbabalik or manunumbalik, may mangangamusta, hi and hello, kahit sa simpleng ganun lang. Ito yung umaangat na messages para sa inyo. Love messages. Love reading po tayo. Last three months of twenty twenty-four, Scorpio.